Ayo.
Bakit po?
Um, pwede po mangutang.
Ay, hindi po. Bawal po umutang ngayon kasi maaga, ano pa, maaga pa.
Sinigang lang po.
Sinigang na.
Na original na local.
Ano dito? Ito?
Local, walang original.
Local? Wala kaming local, ma'am.
Kasi local naman yung relasyon natin eh.
<laughs>
Sige na po.
Humuhugot pa kayo, ah.
Nescafe white na lang po.
Nescafe white.
Walang black.
White lang kaso ano to eh. Creamy white to sa amin eh. Walang ano eh. White lang yung sinabi mo eh.
Black kasi gusto ko.
Wala, wala kaming black.
Kasi black ng pagmamahalan natin. Ah!
Wala. Ba't kayo humuhugot, ma'am? Ang O A nyo ah.
Iniwan kasi ako ni Cardo. <laughs>
Uy.